Best friends that kill together stays together. Isang forty-three years old na babae na kilala bilang si Wen ay pinatay ng kanyang asawa. Si Wen ay stressed out sa dalawa niyang husbands, si Qian, forty-seven, at si Wei, thirty-nine. Nahirapan si Wen sa paghanap ng sapat na oras para sa kanyang dalawang mister. Ang magkumpare ay naghati sa pagbayad sa dowry o dote ni Wen. Nagselos at nagalit si Qian dahil mas tipo ni Wen ang mas batang si Wei, kaya napatay niya ang babae sa bahay nilang tatlo. Humingi ng tulong si Qian kay Wei para chop-chopin at itapon ang bangkay ng babae. Binayaran ni Qian si Wei ng four thousand pesos sa pagtulong niya. Hiniwa-hiwa nila ang binti ng babae at nilagay ito sa mga iba't ibang trash bag at tinapon sa iba't ibang basurahan sa lungsod. Ang mga lamang loob naman ay tinapon nila sa lawa. Ang natirang katawan ay tinago nila sa isang bag sa ilalim ng kama nila. Kinabukasan, binisita ang magkumpare ng mga kaibigan nila at ginamit ang kutsilyo na pinanghiwa kay Wen sa mga pagkain nila. Nung naaresto ang magkumpare, sinabi nila, "Hoy, at least hinugasan namin ang kutsilyo."